Kahit pangkain lang po, tulungan niyo po ako.
Tatay, meron po akong gustong ibigay sa inyo. Ito po, 500 po, sana po makakain na po kayo.
Naku, iho, wag na. Masyadong malaki itong 500.
Aba, bahala ka! Binibigyan ka na ng 500, ayaw mo pang tanggapin. Napaka-choosy mo naman.
Hindi, masyado kasing malaki yung 500, iho.
Ikaw na nga ang binibigyan, ikaw pang choosy. Gusto mo... De, pre, bitawan mo ako.
Pare, tama na. Awat na yan, pre. Wag mo nang anuhin yan.
Kasi,
Hayaan mo na.
Wag ka na, wag niyang bigyan to, napaka-choosy. 500 na nga binibigay, ayaw pa.
Hindi, iho. Kasi ano eh.
Bahala ka!
Oh!
Nakaka-bad trip mga pre, yung ano kanina. Binibigyan ko na nga ng ano, ayaw pang ano.
Kaya nga, pare. Pre, nakakagutom, no? Hindi pa kami nakakain.
Gutom na kayo?
Oo, pre, hindi pa kasi kami nakakain.
Bakit kayo nagpapagutom?
Eh, nagmamadali din kasi kami.
Nakaka-bad trip kayo. Ang sarap makipag-friends over sa inyo.
Ay, grabe ka naman.
Pag nagugutom kayo, sasabihin nyo.
Ay, sige pre, pasensya na.
Ha?
Sorry, sorry. Di, pre, nahihiya din kasi kami sa'yo.
Nahihiya? Bakit ka nahihiya?
Oo, pre.
Eh kung sapakin kaya kita.
Ay, sorry, pre.
Eh tara kumain sa Jollibee! Oh, mga pre, nabusog naman kayo.
Oo, pre, salamat. Yo, mga pre, maulit ko nga lang pala. Alam nyo ba si mama nasa ospital pa din?
Nasa ospital yung nanay mo?
Oo, pre, nung nakaraang linggo pa.
Bakit hinayaan mo mapunta sa ospital yung nanay mo?
Hindi, pre, pwede na naman lumabas. Kaso hindi naman namin mailabas.
Oh, pwede na palang lumabas. Ba't ayaw mo sabihin sa akin?
Eh, kasi wala kaming pangbayad ng bill. Ayun yun.
Babayaran ko nga yung bill. Magkano yung bill?
Ay, pre, nasa 3 million yun.
3 million?
Oo, pre.
Are, ang 4 million. Kahit walang sakit yung nanay mo, ipagamot mo ulit. Oh, okay na pre, lalabas na yung nanay mo sa ospital. Tawagan mo yung mga kamag-anak mo.
Naku, pre, hindi ko matatawagan yun. Wala akong load.
Wala kang load.
Oo, pre, wala akong load eh.
Diyos ko po.
Tapos sira cellphone ko.
At sira pa cellphone mo?
Oo, pre. Luma na kasi.
Putang ina, ito bagong cellphone. Hindi, joke lang. Maki-online ka sa akin. Tapos i-click mo yung link dun sa bio ko. Pag click mo yun, pwede ka manalo na cellphone doon tapos may libre pan load.
Uy, ba't ka nagagalit?
Hindi ako galit, natulong lang. Alam nyo mga pre, kahit minsan naiisip ko parang ayoko na makipagkaibigan sa inyo. Napakawala niyong kwenta.
Aba, pre, bakit na naman? Bakit naman nasabi mo kami walang kwenta?
Kasi, pag kailangan nyo ng tulong, di nyo sinasabi. Pwede ko naman kayong tulungan.
Hindi, wala na naman kasi kaming problema. Hindi na namin kailangan Ay, grabe ka naman.
Wala akong pake kung wala kang problema, tutulungan pa rin kita. Bibigyan kita ng problema. Pwede ba yon?
Oh, edi may problema naman ako ngayon.
O at least nakatulong ako sa'yo.